Ayan, so maaga ako ngayon dito sa Personal Collection Malolos Branch dahil meron akong ah, new recruit na nanggaling pa sa Barangay Namayan, Malolos, Bulacan. So yung Barangay Namayan is isang isla dito sa Malolos, Bulacan kung saan ang mode of transportation nila is bangka. So kaya naman ito yung nagpapatunay na kung talagang gusto mong magnegosyo kay Personal Collection, eh gagawa ka ng paraan para makapunta ka sa branch, mai-provide mo yung mga requirements na kinakailangan. Dahil saan ka ba ba hahanap na magkakaroon ka ng negosyo pero wala kang pangpuhunan o wala kang ah, ilalabas na any amount or cash para makapag-start ng ganitong business. So dito lang yan kay Personal Collection dahil ang hangarin namin ay makatulong sa bawat pamilyang Pilipino.
Maningil 'pag nagpautang na.
Okey, una titingnan mo rin yung kakayahan ng iyong customer, 'no, titingnan mo rin.
Customer. Eh, siyempre po ako din mag-aabono kung sakali ako rin po kawawa.
Kaya nga ganito, tuturuan kita ng pamamaraan, diskarte. Titingnan mo rin ang kakayahan ng iyong customer, tama? And then wag mong bigyan ng malaki, kung ang kaya lang ay isang daan, wag mong bigyan ng five hundred, nakukuha mo?
Oh.
Kasi ito naman, ang product natin is daily needs, is essential, necessity siya.
Iano ko po yan sa mga
Bawat dealers ay iba't iba ang mga mindset pagdating sa pagnenegosyo. Kaya naman tinuturuan namin sila kung paano namin sila matutulungan sa pamamagitan ni Personal Collection. Kailangan maunawaan ng mga dealers na pwedeng maging daan si P C para magkaroon sila ng great life. At eto na nga, dumating na yung bago nating applicant para maging dealer ni Personal Collection.
Hello!
Kaya naman itinuro na siya sa akin para turuan kung paano siya kikita dito kay P C.
Okay, ma'am. Welcome to Personal Collection.
Ayan, so si ma'am po yung aking, ah, recruit. Ayan, from an, Namayan.
Barangay Namayan po.
So yung Namayan, ito ba yung binabangka?
Opo.
Wow, napaka-tiyaga naman ni ma'am. Ayan.
Akala ko nga po 'di na ako matutuloy.
Kaway naman po sa video ko. Hello!
Hello po.
Ayan. So ma'am, ba- bakit ka naging interesado maging, ah, dealer ni Personal Collection?
Eh, gus gusto ko gusto ko po kasing maranasan yung mga nararanasan ng mga nag-aano po, nagbebenta, opo.
Nagbebenta-benta ng P C products.
Kasi ako po ay bumibili lang din.
Ah, user po kayo ng products namin.
Opo, gusto ko po ako yung personal na pati sa mga pamangkin ko.
Ah, okay.
Bumibili din po kasi sila sa iba.
Mm-mm.
Para po sa akin na lang.
Oo. Bakit gusto mo maging dealer ni Personal Collection?
Gusto kong eh, dagdag kita po sa akin.
Dagdag kita.
Kahit nasa bahay lang po ako nag may grocery din po kasi ako, sari-sari store.
Ah, may tindahan ka. So talagang negosyante si ma'am.
Opo.
Alam mo ma'am, advantage mo na magiging dealer ka namin kasi diyan sa lugar ninyo sa Babat, ah, sa ano sa Namayan, wala kaming masyadong dealer, no?
Namayan. Pero may nagpe-personal collection po dun.
Mer oo. Pero hindi niya kayang bentahan lahat ng tao dun sa Namayan. And isa pa doon, yung struggle po is yung uh, transportation, yung biyahe, kasi binabangka siya talaga. So, ang advantage mo dun, ma'am, kung magiging regular dealer ka namin o yung active dealer ka namin, pwede kang makapag-supply sa mga kakilala mo doon. No, kasi may mga kakilala ka na user ng P C products eh.
Opo.
So, hindi na mahirap para sa'yo na magbenta ng products natin.
Opo.
Ayan, lalo na po yung mga products natin, napakagaganda. Ano po yung mga products na nagustuhan ninyo?
Yung sa popcorn po, yung pa yung yung sa ano po, yung laundry, yung mga gano'n, tsaka po yung soap.
Ah, Soft Eternity. Oo, tsaka yung uh, Top P L D.
Opo.
Uh, Powder Laundry Detergent. So, ayun. So, ngayon ma'am, nakarekta ka na sa branch. Ito po yung branch natin sa Malolos. And then, ako po yung magiging manager mo. Ayan, ako po si Ram, Great Life Executive ni Personal Collection Malolos. So, ako yung tutulong sa'yo para ma para kumita ka ng malaki and para, uh, alam mo yun, mag-grow ka dito kay Personal Collection. So, check lang natin yung requirements mo.
Pipirmahan ko pa po ba yung I D?
Okay na po ito, ma'am. Ma'am, yung barangay clearance, kukunin po namin yung original. Ayan. So, one valid I D, barangay clearance, and uh, two by two picture po, meron po kayo.
Opo.
Nahirapan po ba kayo mag-provide ng requirements?
Hindi naman po, mabilis lang naman pong gumawa sa kapag na may mapera lang po kung wala.
Diba? Basic lang naman yung ano, no, yung ating requirements. Ayan, ma'am, papirma na lang po tayo dito sa barangay clearance kasi wala siyang pirma.
Two by two po ba, sir?
Apo, two by two lang po. Ayan. So, apo.
Dito.
Okay po. Ano nga pala yung pangalan mo?
Maria Crisanta G. Enero po.
Ayan, si Ma'am Maria Crisanta. Thank you po. So, ayan ma'am, so welcome to Personal Collection Malolos Branch. So, dahil uh, dealer ka ni Personal Collection, lahat ng, lahat ng products dito ay maiuwi mo na wala kang ilalabas kahit magkano. No cash out. And di ba, natanong mo nga kung, may, kung meron bang babayaran. So, sabi ko is wala. Wala tayong babayaran as long na kompleto yung requirements natin. So, okay naman po yung requirements ninyo. Kaya naman po, ito pwede na kayong bigyan ng credit line. So, yung credit line po ma'am, binibigay po to sa lahat ng mga dealer. So, magagamit nyo po yan kung para mailabas nyo po yung mga products na wala po kayong ilalabas na kahit magkano.
And then meron po tayong uh, term na tinatawag thirty-seven days to pay po. So kailangan within thirty-seven days nakapagbayad na po tayo para hindi po tayo magkaroon ng uh, late payment charge o yung mabawasan po yung discount o kung sa madaling salita po is penalty po. Okay? So gusto po namin na makapagnegosyo po kayo dito, malaya po kayo makapagnegosyo, makatulong po kami sa inyo at sa inyong pamilya. So marami pong mga user ng products po sa inyo, yun po yung mga target market ninyo. So ngayon po, ikaw na po ay magiging uh, dealer namin, makakapag-supply ka na po sa kanila. Okay? So habang meron pong mga customer na mag-order sa'yo ng P C products, habang buhay ka pong kikita dito. So depende sa'yo ma'am kung, kung talagang kakaririn mo si P C. No? Kasi dito, unlimited ang opportunities. Bukod sa makukuha mo na yung mga lowest sale na offer po namin, halos kalahati po talaga yung kita eh. No? Kaya marami pong mga dealer dito tumatagal kasi nai-enjoy nila yung kitaan. Even po yung mga panggamit nila sa bahay, nalilibre na po nila. Kasi may mga take one free. Take one for only fifty pesos. Take one for only eighty pesos. So yung mga take-take na ganyan, ginagamit na lang nila. Okay? So pag nakapag-ipon na sila ng mga products, yung iba naman po mga take nila, ibinebenta na rin nila para maging pera. Like for example, ma'am, nakakuha ka po dito ng promo na uh, buy three, take one for only fifty pesos. So yung fifty pesos po na yun, ibebenta mo po iyon ng two hundred eighty-five. Di ba ma'am? So for sure, ibebenta mo siya ng regular price, two hundred eighty-five. Pero ang puhunan lang, fifty pesos. So ganun kaganda kumita dito kay Personal Collection. Ayan. And then yung isa pa, sabi ko nga po, unlimited opportunity. No? Bakit unlimited opportunity? Kasi po pwede kang ma- ma-promote or pwede kang mag-level up. No? So paano magle-level up o paano mapopromote? May requirements po tayo. Kailangan po makakapagpasok po kayo ng limang gusto maging dealer. Okay? So, para po maging uh, Great Life Manager, G L M, ayan. So, dalawa po yan kasi ikaw po ito eh, G L B. Ayan. Para maging G L M or Great Life Manager, kung tawagin namin, kailangan po meron kang lima. Limang recruits. Ano po ba yung benefits para maging ng, ng mga Great Life Manager? Ang Great Life Manager po, kumikita po yan ng twenty-five percent basic discount plus yung mga promo, plus twenty-two point five percent rebates.
Wow. Meron, meron ka ng kita sa mga promo, sa mga products natin. Meron ka pang rebates. Ano ba yung rebates?
Yung balik po sa yung pumapasok po sa ano, parang pumapasok sa <chuckles> parang sa account, gano'n.
Ano po yung rebates? Ayun, galing naman ni ma'am.
<laughs>
Di ba nagets agad yung rebates? So yung rebates, yung parang bumabalik, para siyang cashback, para siyang incentives, parang savings na makukuha mo, pera na makukuha mo.
Opo. Opo, parang Parang savings po siya na
Totoo po yun. Pero para maging magkaroon tayo ng rebates, kailangan po natin magkaroon ng limang recruit.
Recruit, recruit.
Siguro naman po yung limang recruit na yan, napakadaling ipasok. Di ba, ma'am?
Yung kakambal yung kapatid ko kamukha ko din.
Kakambal nyo po. O, yun, pwede nyo po silang i-register.
Parang kakambal ko siya. Taga ma taga ano dito po yung Calumpit.
Yes po. Pwede po tayong mag-recruit basta kaya nilang pumunta sa branch. Kahit taga saan po sila. Basta kaya po nilang pumunta rito, po, pwede po natin sila maging dealer. Okay? So, kapag nagkaroon ka na ng limang tao na nakabayad on time, mapopromote ka ng G L M. So, ngayon, nag-Great Life Builder ka, na-enjoy nyo lang po yung twenty-five percent tsaka yung mga promo. Wala pa po tayong rebates.
O mhm.
Di ba mas may-, mas masaya kapag may rebates? Tanong, may quota po ba? May quota po ba sa P C?
Oh.
Ang sagot dyan, wala. Di ba sabi ko nga, unlimited opportunities. No? Depende sa'yo, ma'am, kung magbebenta ka ng malaki o magre-recruit ka ng madami. So kapag nag-perform ka na maganda rito, maganda rin yung ibabalik sa'yo ni P C, yung rebates, o yung ipon, o yung parang cashback. So ibinibigay po ito every tenth of the month. Monthly po siya binibigay. So iipunin po yan. Okay? So another question, lima lang po ba yung pwede kong i-recruit? Ang sagot dyan, hanggang kaya mo mag-recruit kahit gaano kadami, mag-recruit ka na mag-recruit. No? Dahil lahat ng performance mo at ng grupo mo, ibabalik sa'yo ni P C sa pamamagitan ng rebates. Okay? And then meron tayong mga recruiters reward sa mga recruiter natin. For every one recruit na madadala mo dito, ma'am, meron kang one hundred pesos. O kung may lima kang napasok na tao, so meron tayong five hundred.
Five hundred.
O di ba? Ang saya-saya. Kaya naman, kaya naman ma'am, unlimited yung opportunities, unlimited din yung income. Depende ma'am sa sipag na gagawin mo. Kagaya nga po ng sabi ko sa iyo kanina, advantage mo na malayo ka dito. Kasi bakit? Pwede ka makapag-supply sa lugar ninyo eh. No? Pwede kang mag, ah, ah, avail ng mga products. Like for example, kung pupunta ka dito na two thousand lang ang kukuhanin mong products. No? So parang saglit lang yun, ilang tao lang yun eh. Ang mabebentahan mo doon, no? Pero kung nakakapag-purchase ka na rito, like for example, five thousand a month or ten thousand a month. So hindi ka natalo sa Sa pamasahe mo papunta rito, hindi ka na rin pagod sa pagpunta mo balik-balik dahil meron ka ng mga product sa bahay na available. So nakapag-stock ka na. May mga stock ka na sa bahay na anytime na kailangan ng mga customer mo yung products, may maibibigay ka na. Okay ba sa'yo yun?
Opo.
Pinapangarap mo din ba na someday magkaroon ng personal collection? Anong lugar nyo?
Namayan po.
Personal collection Namayan?
<chuckles>
O di ba? Pag sinabing personal collection Namayan, ikaw yun. So gusto namin na mag-grow ka dito. So tutulungan kita sa journey mo dito kay Personal Collection. Ayan. So ma'am, may mga question ka pa ba?
Wala naman po.
Wala naman. Ayan. So basta di-, dito ma'am, ah, galingan mo lang, i-enjoy mo yung, ah, pagninegosyo. Pag ipapautang mo ang products, huwag kang papayag ng one month to pay. Kasi bakit? Ang tagal nun, one month to pay. Naubos na nila ang toothpaste, nagamit na nila ang sabon, hindi pa bayad sa'yo.
Late na po. <chuckles> Opo.
Pinaka-worst doon, hindi ka pa binayaran. Tinakasan ka pa. Wala naman siguro ganun sa inyo.
Wala naman po.
<laughs> Mga galante, mga taga-Namayan.
Mga taga roon lang naman po.
Ah, mga taga, ikot-ikot lang yun, no?
Dito maka <laughs> Taga roon lang.
Ikot-ikot lang yun, Namayan. Ah, so, ang mindset natin, ma'am, weekly, dapat nangongolekta tayo. Pwede mong ipa-cash or weekly collection.
Opo.
Bakit natin kailangan bantayan ang collection natin? Kasi, meron kasing ibang mga customer na maraming dahilan para lang hindi ka bayaran. Sabi ko nga, naubos na nila yung products, hindi ka pa binabayaran. Para maiwasan yon, lingguhan tayo maniningil para hindi mabigat sa kanila.
Hmm.
Kahit singkwenta, tanggapin mo eh. May, mabigat kasi ma'am kapag, ah,
Dalawang linggo, naipon.
oh, naipon, isang, isa, isang beses mo lang siya sisingilin, kung may utang sa'yo na three hundred pesos or five hundred pesos, ma'am, mabigat yun.
Bigla.
Mabigat yun, no?
Mabigat.
Pero kung, kung lingguhan ka naniningil, no?
Lingguhan.
So parang feeling ng customer mo, ang gaan-gaan. Kasi singkwenta lang hinuhulog ko, tapos yung toothpaste ko buo pa, makakabayad na ako, hindi pa ubos yung toothpaste namin, yung alert toothpaste namin.
Makakabayad.
O di ba? So ang mindset nila, o-order ulit sa'yo na maghuhulog ulit sila linggo-linggo. O di ba ma'am? So ito ang negosyo na pwede mong dalhin kahit saan. Di ba ma'am? Kagaya niyan, barangay worker ka. Halos lahat ng tao doon kakilala mo. No? Kilala mo lahat kung sino yung mga bebentahan mo. Nakikita mo na ba ngayon kung sino yung mga binebentahan mo?
Oo.
<laughs> So, iyon yung mga target market natin. And yung limang recruit natin, ma'am, sana madal-, ma-, ma-push natin, madala natin. Okay? Kasi gusto ko, balang araw, magiging great life manager kita doon sa Namayan. Kasi yung area talaga na yon, halos wala kaming mga managers.
Ilan ang population ng Namayan?
Ano po, one, ano lang naman po kasi maliit lang din po yung barangay namin, pare-pareho.
Mm-mm. Ilan?
Ano ho, nasa three hundred ano lang kami.
Wow, malaki yun. three hundred ah. So, three hundred na, ba, na, na tao ang babayaran nyo. Ilan yung bahay?
Ang household po nasa one hundred.
Household. one hundred. Wow, one hundred household. Pwede na rin yun, ma'am, ha? So, bawat, bawat bahay po, bebentahan mo ng P C products. Kung one hundred household yun, kumita ka ng one hundred pesos kada isang bahay, one hundred times one hundred. Magkano yun, ma'am? Ma'am Hana? ten thousand. ten thousand, ma'am, kumita ka. Monthly, kumikita ka ten thousand, no? Ma'am, one hundred pesos lang sinabi ko, ah. Ano yung one hundred pesos na nakita rito? O ano yung products na pwede kang kumita ng one hundred pesos? Soft Eternity. Kasi nakukuha lang natin yan ng one hundred eighty, eh. O, so one hundred, then bibenta natin ng two hundred eighty-five. So may kita ka pala dyan na one hundred five. Times natin sa, o sa one hundred na lang, let's say one hundred na lang. Times natin sa sandaang bahay. Magkano nga ulit yun? ten thousand pesos.
ten thousand.
Ma'am, Soft Eternity lang yan. Paano ko nag-order sa'yo ng Top T B C? Ang Top T B C po, ang kita mo din dyan, one hundred pesos din. So, ita times two lang natin yung ten thousand. Magiging twenty thousand per month.
twenty.
Kung mabebentahan mo, ma'am, yung one hundred household na yon. So, dito, ma'am, pinapakita ko lang sa'yo kung gaano kalaki yung possible na kitain mo sa lugar ninyo.
Hmm.
Diba? Nakita mo yon?
Opo.
So, ganun lang siya. Okay? So, naintindihan naman.
Opo.
<laughs> So, ayan.
Naintindihan na po, maliwanag na po.
Pag may mga question ka, uh, madali mo naman ako i-reach, no? I-add kita sa Facebook ko, then i-add din kita sa ating group chat. So, yun lang, ma'am. Yan, thank you po.
Okay.
After nga ng aking training, ay binigay ko na siya sa aming Dream Fulfillment Officer para sa Great Life Orientation.
Ma'am, si Willie Evangelista. So kung napansin niyo, ma'am, di namin siya tinawag na sir na sir. Kasi siya ayaw niya tinatawag siya na sir. Gusto niya yung mga staff, siya pantay-pantay lang. Gusto niya tinatawag na mga ma'am or sir yung mga dealer natin. Yun lang po.
forty pa lang. O kaya,
Ma'am, saan ka pinanganak?
Diyan po sa Namayan.
Namayan, ma'am.
After nga ng Great Life Orientation, ay kinausap na siya ng aming Happy Customer Retention para ma-orient sa policy and sa payment process. And then after nga ma-encode, ay sinama na namin siya sa aming supermarket para makapili ng mga products na gusto niyang ibenta.
Ayan, so okay na si ma'am. Ito na yung mga nakuha niya mga products. Ayan, so kung gusto nyo rin maging dealer ni Personal Collection, makapagnegosyo kahit wala kayong pangpuhunan, mag-P M lang kayo and uh, aasikasuhin ko kayo. Ayan, thank you. Thank you for watching. And kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to follow and subscribe.